Ayan. Ayan, naglilinis ng salamin. Ayan. Ang taas. You know. Yan lang yung lubid nilang gamit, yun. Sanay na sanay na mga yan. Mga bata pa, eh, no? Ay, hinihila lang. Ano maano, eh, no? Hmm, mano sana isa. Hindi makita, taas. Yung mga naglilinis ng ano, salamin. Ayan. Ayan pa sila, eh. Ayun yung isa, ayan, oh, pababa na, oh. Ayan, pababa na siya, oh. Ayan, oh, ano maano, no? Oh, galing, oh. Ayan, pababa na siya, oh. Ayan. Galing, oh. Umakyat na naman siya, oh. Ayan.
Ang galing na kanina yung ano lang.
Ayan, lubid lang yun. Ayan ang lubid na sinakapitan nila, yung lubid na ninipis, oh. Hmm. Ayan, oh, naglilinis sila ng uh, salamin. Ayan, sa pinakamataas silang parte. Yung isa, oh, yun, oh, nakalambitin, oh. Yan, oh. Naglinis ng salamin. Itong building na to. Na the Grand Hyatt. Ayun, oh. Nililinis ng salamin. Ayun, oh. Nakalambitin. Ayan naman yung isa, oh. Ayan, oh. Paakyat na rin siya, oh. Ayan, oh. Magkano kayo isang araw nila niyan? Sigurado. Mahal ang isang araw nito. Buwis buhay ang ginagawa nila, eh, oh. Ayun, oh.
Tatlo sila oh. Ay guys oh. Parang ano lang, wala lang. Parang naglalaro laro, laro lang sila. Oh. Hindi vlog ito. <laughs> Mga bata pa yun. Ilang lubid yung nakahawak sa kanila? Parang isa lang.
Isa lang.
Isa lang yun. Kasi gaganon.
Kasi balik, balik sa yata yung isa niya.
Oo, yung isa, ano yan, nakakawit yan doon sa pinaka, ano ba yan?
Oo, sa baba.
Hmm. Itong isa, parang nakapractice itong isa, itong nakapula oh. Parang nagpa-practice eh, oh. Oh. Hmm. Ah, yun lang yung pang ano nila, yung para ma makaakyat sila, yan oh.
Mm.
Hmm. Kita tayo dito sa loob. Hmm. Ito no. Ano yung ginagawa nila oh. Nilinis ng salamin. Ayun. Ayun. Nakapagod din yan eh. Hmm.